Kunti na lang. Mga seventy bags na lang. Oh, lasbuhat. Na. Isang biyahe serye naman ngayong Sabado, mga katasyo. Eh, nakayari na naman po yung ating mga helper na mga alanganin pa yung pagkakasira nito, mga guys. Pataas. Ay, pambira kuya. Na, may paranggulo na naman, oh. Kaya pala mabagal. Kaya pala mabagal. Philippine Arena. Guys. Saturday, biyahe serye. Mga katasyo, yan. Magandang at mapagpalang hapon po ng Sabado ngayon, mga guys, mga katasyo. Ere na po kami. <laughs> Yan. Ere na po kami sa may San Jose del Monte, Bulacan, mga katasyo. Yan. Kay Seth. Yan. Dito po kami nag-deliver, mga katasyo. Let's go! Yan. Yung mga kasama ko. Bumabakbak na sila kanina pa, mga katasyo. Ngayon lang tayo nakapag-video kasi nga eh. Yan, medyo mahirap ang paradahan dito, mga katasyo. Maputik. Baka mabalaho tayo. Yan, shoutout po. Siyempre, sa lahat ng subscriber, followers, Tazyo T V, mga katasyo. Yan. Hmm. Talaga naman. Siyempre, magandang hapon Facebook. Magandang hapon YouTube, mga katasyo. Ayan.
Magaling kang kupal ka.
Bumabakpak na yung dalawang helper natin, mga katasyo. Kanina pa to. Dito kay, siyempre kay Seth. Sa may San Jose del Monte, Bulacan, mga katasyo. Baba tayo. Yan o. Konti na lang. Mga, siguro, mahigit kalahati pa. Yan, mga guys, yan yung helper natin. No? Ayan, ayan sila. Paring Bobby. Ayan, pagod na. Marami-rami pa to, mga katasyo. Ayan, paano? Kaya maya na lang tayo ulit magbablog at magbibideo. Ayan, dalawa sila. Dumating kami rito eh, alas dose. Inabot na kami break time. Ayan, kaya ito. Mga ano pa to, mga siguro mga almost, almost dalawang oras pa to, mga katasyo. You know. Show. Let's go, maya maya na lang mga katasyo, update ka, update ko ulit kayo.
Ito yung truck nila. Yo guys, medyo hiningal na yung ating helper pero kayang-kaya pa raw niya. Approve yan, aprobado. Sila siya ng kidlat. Pizza ang kinakain yan eh. Yan guys, konti na lang. Mga seventy bags na lang. Bakbakang mga tiga mo talaga oh. Lulubay sa kabubuhat mga katasyo. Ayan, kamada. Tapos buhat. Yun, last buhat. two thirty. Yan guys, two thirty kami nagsimula. Ayan, nadali nila lang ano lang. Mga dalawang oras lang yata. Complete na, ubos na. Ayan yung lona, papatiklop ko. Tapos syempre, let's go na mga katasyo. Salamat po sa pagsama ngayong araw ng biyahe. Sabado. Biyahe serye namin ngayong Sabado, guys. <laughs> Isang helper. Oh. Pagod much na talaga. Let's go. Ah, ah. Na sa isang biyahe serye na naman ngayong Sabado, mga katasyo. Eh, nakayari na naman po yung ating mga helper na mga mababait at masipag ngayon ang kanilang trabaho mga katasyo. Yan. Tandaan nyo mga katasyo, maging masipag lang at maging masaya sa trabaho. Yan, let's go. Mula po kay Tazyo T V, shout out po sa inyo lahat. Subscriber, followers, yan. Magandang magandang araw po na Sabado. Yan, walang pasok bukas. Kaya syempre mamaya enjoy yung mga totoma. Nangyari yan. Siraan. Eh no, alanganin pa yung pagkakasira nito mga guys. Pataas. Ay.
Na, may paranggulo na naman, oh. Kaya pala mabagal. Kaya pala mabagal. Mga bata pa yung driver, oh. Philippine Arena.
Champion Super Clean thirty-five grams. four seventy-five pesos. Ha? Champion sa linis, four seventy-five! Champion sa bango, four seventy-five! four seventy-five na lang! Ate, magkano sa Champion Super Clean thirty-five grams?
Oh, naligaw, naligaw.
Champion sa linis, four seventy-five!
Naligaw yan, naligaw.
Sa bango, four seventy-five!
Ay, N L E X yan.
four seventy-five na lang!